Pagkagising ko nga sa umaga guys, pumunta na nga ako sa kusina at minikos-mekos ko na nga itong kaning lamig. Sinabay ko na din guys dyan yung paggayat ng sibuyas. Sa bawat paggayat ko nga guys, nilalagyan ko yan ng pagmamahal. Bali ito ngayong ulam namin, ang tawag nga namin dito ay dila-dila. Ano ba ang tawag nito? At nilagay ko na nga dyan guys yung maliit na kawali para makapagsimula na ako magprito at sumangag. At yan nga guys, unti-unti na umiinit ang ulo ko. Ah, stay yung kawali pala. At habang kumukulo na ang mantika, linagay ko na nga dyan yung piprituhin kong ulam namin na dila-dila. Ito nga napili kong ulam kasi madali siyang lutuin. At para ma-practice ko na din ang aking dila. At yan na nga guys, lutong-luto na, ang sarap ng papakin. At yan nga guys, sinunod ko na dyan yung kaning lamig para masangag ko na siya. At yung mantika nga ginamit ko sa aking prinituhang dila-dila, siya na rin ginamit ko sa, sin sa sinangag para at least kumapit na yung lasa. At yan nga guys, mini-mekos-mekos ko na siya dyan para mas lalong sumarap. Ang sekreto nga guys para sumarap ang sinangag nyo, sa simula pa lang ay linagyan ko na yan ng asin tsaka ng bitchin bago ko dinurog-durog o kinamay para mahalo na yung ingredients ng mabuti. At yan nga guys, tapos na akong sumangag at i-ready ko na yan para sa aking almusal. Halina kayo guys, simulan na natin at samahan nyo ako sa aking masarap na almusal. At yan nga guys, ready ready na yung kanin tsaka yung ulam dyan. At takam na takam na nga ako dyan guys. At yan nga guys, ating simulan na ang almusal sa umaga. Kain, kain, kain na to. O, diba boses? Yan nga guys yung pinapartner ko sa mga prito. Lagyan mo ng ketchup para yummy. Yummy! Kawawa naman si Carlos Miguel. Pati daliri niya sinisip-sip na. Gutom na gutom na nga si Carlos Miguel. Pero ang pogi-pogi niyan. Sarap na sarap ang kain ng lolo niyong panort.